Ayan, grabe mga suki, oh. Nakakatuwa naman. O, tingnan nyo, kulay pula siya. Grabe yung jacuzzi to ba, oh. Tapos nagkulay green na pod. Wow. Ah, grabe. Sarap maligo dito ba? Tapos maligamgam ba yung tubig nito? Kaya nakakatawa ba? Hindi nakakasawang maligo kasi nga hindi malamig. Tapos yung kulay blue na naman. Ah, grabe talaga. Ayun, so nandito kami ngayon mga suki. Bale, yun, na-invite tayo sa birthday ni Isaac. Ngayon, nakita ko grabe, ang ganda ng lugar, nakakatuwa. Yung mga anak ko nandun naglalaro. Pakita ko lang sa inyo ha. Yung pool dito, puro pambata. Ito. Pero pwede din namang adult kung gusto nyo. Pero hindi siya masyadong malalim, tama-tama lang. May jacuzzi pa. Ayan. So ito yung dalawang anak ko, naliligo sila, oh. Di ba? Ah, grabe. Ang sarap maligo, oh. Nakakatawa yung kulay ng swimming pool talaga. Nag-iba-iba yung kulay ba? Alam mo, sa totoo lang, sa kakaikot-ikot ko, sa kakapunta-punta ko ng mga resort, parang first time ako makakita ng ganitong yung kulay ay nag-iiba-iba. So, napakaganda, oh. Nakakatawa naman. Cute siya. Hindi ba malamig yung ano ko, yung tubig? Ah, tama lang, mainit man, mainit. Ah, okay. So, ganda mga suki, oh. Grabe. Tapos, ang kagandahan pa nito mga suki, ayun, oh, meron pa siyang fish pond. Ayan sa baba. Ayan. 'Di ba? Tapos, meron ding, ano bang tawag dyan? Yung parang canopy sa taas. Di ko alam kung ano tawag dyan. Tapos sa baba, may fish pond. Tapos may nakita akong parang bangka doon. Pwede ka magbangka-bangka daw dyan. Sabi nung may-ari. Tapos meron ding bingwit doon na pinaparentahan nila kung gusto mo magrenta, gusto mo mamingwit. Di ko lang alam kung anong gagawin doon, kung yung mahuli mo, babayaran mo. Pero sa iba man kasi gano'n. So gano'n din siguro. Nakakatuwa naman. Tapos, pwede rin daw palang mag-ano dito, mag-overnight. Kasi may mga room din sila dito. At ang matindi nito, meron din silang videoke room. So nakalimutan ko lang itanong kung magkano yung rates nila. Sayang nga lang talaga, di ko makita yung may-ari. Kakausapin ko sana para at least ma-explain natin sa atin lahat kung ano bang mga mayroon dito, ano ang offer ng resort nila. Okay lang kayo dyan? Hindi malamig? Hindi malamig, Siyam? Hi! Oh, tuwang-tuwa sila, grabe. Tapos ka na maligo?
Oh.
Bakit umalis ka na? Nilamig ka na ba?
Oh.
Ah, grabe mga suki. Oh. Pero naka-ice cream, nilalamig pero naka-ice cream. <laughs> Nilalamig daw siya pero naka-ice cream. Ganda ng ano, no? Ganda ng kulay ba?
Kayo ano?
Ha?
Dili kayo bugnaw.
Oh. Ah, di malamig. Hawakan ko mga suki. Ay, oh. Maligamgam.
Sige, gusto mo mag-ice cream? Di ka nilalamig? Ha? Di ka nilalamig? Yun, so heto mga suki, hinihintay-hintay ko lang na maligo si Mrs. Pag maligo siya mamaya, maliligo na rin tayo. Kasi gusto ko rin mag-video-video doon mamaya sa tubig. Gusto mo experience ano nga bang pakiramdam pag nandun ka na, malamig ba or mainit? Kasi sabi nila medyo maligamgam daw yung tubig. Eto ngayon si Mrs. nakaready na rin siya. So mamaya babalikan natin siya. Pag bumaba siya doon, maliligo na rin ako. Si, ano, kumusta ba na experience dyan? Oy! Siya, alipit dito. Ano, kumusta man? Malamig ba yung tubig o hindi naman? Masarap maligo? Ha? Mainit ang tubig? Okay lang, sige na, go na. Maligo din ako. Ayun, andun na siya mga suki. Susunod na rin tayo. Maligo ka, Sel? Dili. Sige na, be, go na. Ayun, oh. Ah, grabe. Ang ganda pala dito. Bumubula-bula talaga, oh. Wow. Ah, sige, sige. Kumusta yung tubig? Mainit o tama lang? Mainit din siya, di malamig.
Tama lang.
So, heto ngayon mga suki, kung makikita nyo, oh, grabe, oh, nag-iiba-iba yung kulay, oh. Wow.
Di ba na ito sa ano, may
So, ito mga suki, kung makikita nyo, mag-alas 8 to ng gabi. So, sabi nila, di man daw mainit, ay di malamig yung tubig, sabi nila maligamgam. So, nakakatuwa naman. So, maya-maya, maliligo na tayo. Ito lang hinihintay ko, mag-video lang ako sa kanila muna. Eh, videohan ko daw sila. And then, mamaya, maligo na rin tayo. Aha.
Sige na, okay. One.
Masarap mag-video-video talaga dito. Kung makikita yung napakalinaw, oh. Kitang-kita yung hagdanan ba. Oh. Tapos maya-maya, mag-iiba na naman siya ng kulay. Wow, grabe talaga. Tsaka, ang nalaman ko mga suki dito is affordable lang to siya ba. So, kayang-kaya. So, halimbawa, gusto nyo mag-overnight dito or mag-celebrate ng birthday, pwedeng-pwede. Ayan na naman, nag-iiba na yung kulay. Kulay pula na, oh. Oh. Kulay green na pod. Oh, tapos maya-maya, magkulay blue na naman ito siya ba. Wow. Maganda, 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 maganda yung ano dito, maganda yung lugar dito, maganda yung view, yung kulay ng swimming pool, maganda. Punta tayo sa bonfire mga suki, grabe oh. Lumakas na yung apoy. Boss, salamat sa bonfire. Ayun, so ito, nag-request kasi kami sa kanila na medyo malamig yung panahon. Tama-tama, meron din pala talaga silang bonfire dito. Oh, so pagkatapos maligo, pwede kang magpainit dito. Kaya okay na okay din.
Ha? Ah, sige, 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 sige. Ito, magbihis lang ko. Ayun, so ito mga suki, maliligo na tayo. Kasi gabi na rin din naman eh, baka mag-uwian na ba? Para at least makaligo pa tayo bago mag-uwian. Ayun, so heto, dahil kanina pa ako tinatawag ng anak ko, samahan ko na siya maligo. Maligo na tayo? Ha? Ah, sige ito, nakaready na rin ako, nagbihis na ako para, yun. Sabayan ko na siyang maligo. Grabe, napakasarap ng ano. Hindi masyadong malamig, medyo maligamgam ng konti. Tapos ang pinakamaganda dito, kung nakita nyo, nag-iba-iba yung kulay talaga. Legit. Oh, tapos kulay green na kanina, pula, di ba? Tapos ngayon man kulay green. Okay ba? Ano yan? Tapos kulay blue na naman yung tubig, oh, grabe. Hi.
Bye, malikot ba?
Ah, sige, sige. Ah. Ah, sige. Wala ba rin dito? Doon tayo sa malalim. Ah, doon tayo. Oo. Wait lang. Dito, dito. Grabe dito, mainit pala talaga yung tubig. Mas mainit dito. Kumpara doon, doon kanina medyo maligamgam pa. Pero dito mainit. Wow. Wait lang. Wait lang kahit video pa tayo ate. Grabe dito mga suki, napakainit niya, maligamgam. So kung ako sa inyo, takot ka sa lamig, punta muna kayo doon, tapos pag medyo nilalamig na, tsaka kayo punta rito kasi mainit yung tubig dito, maligamgam. Ang sarap magbanding dito kasama yung pamilya, grabe. Ito to? Hindi ka ba nilalamig? Hindi ka ba nilalamig? Bakit mo nilagay ito? Ha? Punta tayo doon sa malamig mamaya. Malalim, no? Oo. Bye. Bye. Ah, sige, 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 sige. Ah, kaya rin pala ng bata. Akala ko di kaya ng bata dito. Itong anak ko 6 years old tsaka 7. So kaya din pala nila. Pero ito talagang malamig siya. Medyo malamig siya kumpara doon.
Ay, iluganay na nagkulang.
Okay. Oh, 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 oh. Oy, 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 Kuya Ken, dali. Oh, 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 oh. Ang, huwag ka mag-ano may camera, baka mabasa ka. Oh, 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 oh.
Dalhin niyo pamilya niyo dito, sigurado mag-enjoy kayo. Hindi siya malalim. Tapos hindi rin siya masyadong malamig. Tamang-tama lang, pero mas mainit pa rin doon sa kabila. Sa jacuzzi kanina. Ayun, so ang maganda pa dito mga suki, pagkatapos mo maligo, nilalamig ka, may bonfire sila dito. So, napakaganda na to. Tapos ito nga pala mga suki, gusto ko na lang i-reveal sa inyo, okay? Gusto ko lang i-reveal sa inyo ngayon kung ano nga bang masabi ko dito sa swimming pool. Masasabi ko na okay siya, maganda, malinis. Tapos nakakatawa yung paiba-iba ng kulay ng tubig. Grabe talaga, na-amaze ako. Ito naamin ko talaga, first time kong nakaligo sa ganitong swimming pool. Hindi ko alam sa inyo, no? Pero para sa akin, first time to. Tapos yun, nag-enjoy talaga ako. Nag-enjoy yung mga anak ko. Tapos kung nilalamig ka ng konti, punta ka lang doon sa jacuzzi nila. Talagang maligamgam siya. Tapos yun, maliban dito, kung gusto nyo mag-overnight, may mga room sila, may video okayhan din, may function hall sila. Tapos meron silang fish pond. May nakita kong parang bangka doon ba na pwede kang magbangka-bangka. Pero di lang namin na-try din kasi ako lang nasa oras. At the same time, doon sa gitna ng palaisdaan nila, hindi ko alam kung anong tawag doon. Parang may akyatan ba, tapos papasok, paakyat. Nandun nga yung iba nagiinuman, yung pinakita ko sa inyo kanina. So maganda siya, tapos may garahe din siya na okay na din yung garahe niya, maluwag na kahit paano. Kasi nga nakita ko halos lahat naman ng sasakyan ng mga bisita ay naiparada nila dito. So siguro yun lang muna sa ngayon mga suki. Maraming salamat sa panonood nyo. Hanggang sa muli.